Yun na, balik tayo dito sa kubo. Meron lang papakita sa inyo or um, idea na i-share. Yun. Makita niyo yung ano, yan mga flexible hose yung ginamit ko, nakalubog dito. Yan mga nakabend. Kasi may ilaw tong floating stair natin. Kaya hindi ko pa siya tinatakpan. May mga linya yan. Yan. Um, pakita ko sa inyo kung paano magpasok ng wire sa flexible hose. Yung kahit di tayo gagamit ng wire puller. Yun natin, may mga bend yan. Yun. So, yun. Ba, wala pang wire. Yan. Nakabit lang siya. Tapos ito. Yan. Dito yan, pumasok yan doon. Dito dun sa switch na yun. Pakita ko sa inyo or um, share ko sa inyo kung paano magpasok ng wire kahit hindi gumagamit ng wire puller. Ang number one technique dyan, kailangan kahit flexible hose yung gamit nyo, maganda yung pagkakabend. Kahit hindi kayo gumamit ng fish tape or wire puller, ipapasok nyo ng ayos yung ating ano, yung ating wire. Tapos, pag pinapasok nyo na yung wire or sinusuot nyo na, um, let's say ganito. Ito, ayan, one, two, three, four, bali six pieces ng wire yung ipapasok natin. Kasi, ground, traveler, line one, line two, then return. Yun. Yun yung papasok doon sa, ano yan, sa switch na yan. Tapos, habang pinapasok nyo siya, um, tanggalin ko to para makita nyo yung dulo din ito. Meron kayong idea. No? Bigay ko yung electrical tape niya. Kailangan, yung lahat ng dulo nito, pagpapantay-pantay niya. Yan. Pantay-pantay siya. Then, tsaka nyo babalutan ng electrical tape. Bakit? Kasi para hindi siya bumangga dun sa um, mga ano ng ano, sa mga gap nung flexible hose. Kasi meron siya mga gitli or gap. Pwede dun bumangga or tumama yung dulo nito. Mahirapan tayo magpasok. Yan. Yan. Pag na-wrap nyo ng electrical tape na ganyan, make sure nyo to na kahit pa paano, hindi, walang nakalabas na dulo ng wire. Then, habang pinapasok nyo, ito yung mga bend na yan, dapat itinutuwid nyo yan. Napakita sa inyo. Mula doon, sa P V C nyo, yan, ilagay natin. Pakita ko paano ipasok yung wire natin na walang kahirap-hirap. Ayos ko lang yung ano natin, camera. Tapos lalabas doon sa square box na yun. Pag ganun yan eh. Tapos bumaba. So yun, nakabend. Tapos umakyat ulit doon. Yan. Sa inyo. Kailangan pasok nito. Ayan. Yan. Yung bawat bend, ito, yung bend niya, niya ano nyo, um, niya ayos nyo.
Yun na, dire-diretso na yung ating wire. Yun, lumabas na. Ayun na, lumabas na sa kabilang side. Ayun na, um, ito na yung wire niya. Lumabas na. Yun na. Ayan na, yung wire natin. Um, nakalabas na siya. Ayan, ganyan lang kabilis. Bali, ito yung dinaanan niya. Ayan, tapos diretso doon, papasok doon sa ating um, isang switch. Ayan. Ayan. Bali, ganun lang kabilis. Or, um, ganun lang kadali magpasok ng wire. Basta, yung mga bend niya, eh, baga, ayos lang. Wala siyang, yung pagkakabend eh, talagang napisa or sobrang, hindi ko, kahit hindi kayo gumamit ng wire puller, puller or fish tape, yun, um, ipapasok nyo na yung ayos yung wire na. Ayan. Hindi ako nag-alangan na paltukan na siya ng semento kahit wala siyang kasamang um, wire puller or G I wire na para hihila dito. Kahit flexible hose lang. Ito, like nito. Yan. Hindi ko na rin siya nilagyan ng G I wire kasi kampante ako na maipapasok ko yung wire kahit mapalitadaan siya. Um, hindi ako mahihirapan magpasok ng wire. Ayan, sana nagkaroon kayo ng idea dito sa munting video na sinare ko. Ayan, maraming maraming salamat po muli sa inyo lahat. Stay safe and God bless.